Tayo, mga kapatid. Tayo naman tayo. Di ba? Di ba totoo pag sinabi tumayo, tatayo tayo? Oh. Pagpasalubungin na yung assistant pastor na kagalang-galang, ha, tatayo. Ha? Nakaupo eh. Pag pina-introduce na yung assistant pastor, tatayo na. Ang tanong, nababasa ba yan? Oh, tinuro mo sa miyembro mo yan. Hindi nababasa. Hindi ba kargo de konsyensya mo yan sa Diyos? Sabi ng Diyos, kung magtuturo ka at maghahanap ka ng totoo, saliksikin mo sa aklat ng Panginoon. Basahin mo. Kahit isa sa mga ito, hindi magkukulang. Walang kulang kung magbabasa ka. Pero pag yung sinasabi mo, hindi na mabasa, hindi na yan kulang. Dagdag mo na yan dahil hindi na nababasa. Amen? Oh, madali mo namang mahalata ng lolo ko. Pag hindi mabasa, dagdag.